Gustong gusto mo, ha?
Magpapakamot daw siya.
Paligo kami.
Paliguan mo siya sa bukas. Pwede mo siyang paliguan bukas.
Oo, pwede. Oh, may pasok ka. Wala kang pasok.
Ay, sa twenty-seven. Kahit bukas pwede mo siyang paliguan ng maga. O ng hapon.
Alas, alas dok.
Okay lang.
No, hindi magagalit.
Pwede naman siyang paliguan, tapos lilinisin natin kulungan. Sa twenty-seven natin linisin. Tuloy, ilalabas ko yung mga ano.
Ate, oh. <laughs> Ay, man, man, man.
Meron siya kasing kuto.
Man, man.
Ano yung tawag sa kuto ng aso?
Kuto.
May tawag dun eh.
Kuto.
May tawag nga sa kuto ng aso.
Ano? Pulgas.
Isa pa.
Pulgas nga yun.
Gaparata. Gap, ha?
Garagapata. Gagapa. Garapata.
<laughs> Iyon.
Garapata.
<laughs> Gara, gaparata.
Meron ka bang garapata?
<laughs> Gaparata.
Ba't ka ng garapata?
Meron siya sa leeg.
Ah.
Sa tenga, sa paa.
Ah.
Basta nagtatago daw yung gaparata niya eh.
Sabi?
Mm, nagtatago sa singit-singit.
Sabi naggaragapata to.
Eh, nung pinatrim dun sa may ano, naiwan siguro ng ibang aso.
Naiwan.
Mm. Kaya nagtatago sa singit-singit. Nahawa, ganun.
Nahawa doon.
May naiwang gaparata yung ibang aso. Tapos napunta sa kanya. Ay, nawala yung hingal. Takbo kasi ng takbo eh. Inipiitan mo sana yung ano para hindi nahuhulog.
Ano?
Yung tuwalya niya.
Pina ko, hindi makukuha.
Pag tinangay ng hangin, nahuhulog eh.
Liligo ka bukas. Ha? Liligo ka. Ay, tubig. Magpaalam ka ba?
Ay, bibili tayo. Ayoko hose eh.
Ha?
Naka-hose.
Ayaw mo na labas, ha?
Bibili tayo ng tubig.
Eh, pwede ba rin yun?
Ha?
Pwede yun doon?
Oo!
Ayaw mo nang labas.
Ay! Ay! Ay!
Ayaw mo nang labas, ha?
Ay!
Ayaw mo nang labas, ha?
Lawasan nga, bibili tayo kay Bebe. Ba't umalis ka na? Sinusunod. <laughs> <laughs>